Gipakita sa Comelec sa media ang video nga nahimong basihan sa ilang gipagawas nga show cause order kang Noel Montaliana, ang kandidato sa pagkabisi mayor sa Hipapad Eastern Samar. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gipa-explain si Montaliana sa iyang gisulti sa iyang kampanya. Ito ni Arby, si Tibulani Ano ang klasik? Ano niya ya terpulih. Pitulai kebulan, ingin anak kia, show merit diferensia. Ini kue, itu hiton, sapiut damai, warik bubut, <laughs> <laughs> di protokol bubut nasir. Matod sa Comelec Task Force Safe, posible kini nga paglapas sa ilang regulasyon, kontra diskriminasyon o guidelines sa patas nga pagpangampanya. Gihatagan og tulo kaadlaw si Montaliana nga muhatag og katinawan. Nahinabi sa GMA Integrated News si Montaliana apan nagdumili siya sa pagkomento kay wa pa siya makadawat sa show cause order sa COMELEC. Nico Sereno, Balitang Bisdak.